Ay, nandyan na ang pang-spray. Anong nangyari dito? Oh, nalanta. Ito yung aming mountain garden. Ayan, may okra. Pwede na itong pitasin. Mamimitas tayo ng gulay. Pang-ulam sa hapunan, gulay. Yan yung sitaw. Oh. At ito na nga pala yung na-harvest ko kanina. Ito pa pala, oh, pwede na to. Pitasin na natin.
Grabeng insekto baga oh. Grabeng insekto.
Daming insekto. Insect. Yung mga bell pepper.